Uh, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-four ng Pebrero twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay six forty-eight ng umaga. Araw po ng Lunes at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa mainit na balita nung isang araw pa ito eh. Uh, Cebu Base D D S Blogger Jun Abines kinasuhan umiyak. Ayan po ang tatalakayin ko ngayon. Yung si Jun Abines ay hindi ko naman, ngayon ko nga lang, ngayon lang ako nagka-interest na tignan yung mga pinagsasasabi niya. Ay grabe pala. <laughs> Ay kinasuhan at uh, sinearch yung bahay niya. At kinuha ata yung laptop niya o yung computer niya at saka yung cellphone. At sa bisa naman ng search warrant na inisyu ng judge. Ay ako po ay hindi ako mahilig sa ganyan eh, yang, yang ganyan. Pero kahapon pinakinggan ko doon kay Kakampink, pinakinggan ko ay talagang grabe pala ito. Grabe ano? Yung mga pinagsasasabi niya ay talagang ay hindi uubra yang ganyan. At ako ay natutuwa dahil kinasuhan siya. Opo, nung napakinggan ko yung mga pinagsasasabi niya, ay dalawa po ang sumagi sa aking isipan. Maaring ito ay talaga ay na-brainwash ng todo o kaya bayaran. Pero sa ngayon, na marami na naman ang nagsasalita eh. Marami na ang napapakinggan natin, ay mas malamang ito ay bayaran. Opo. Hindi ako naniniwala na na-brainwash siya. Tapos ganun ang sasabihin niya. Hindi po ako naniniwala. Mas malamang siya ay binabayaran para sabihin yung mga ganun. Ayaw ko na po sabihin dito kung ano yung mga pinagsasabi niya. Pero grabe po. Grabe. Opo.
Ah, uh, alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, dito po sa Los Angeles, mayroon akong palagi nakausap dito. Opo, yung, yung kababayan din natin. Ngayon ay nag-i-standby kami dyan sa, <laughs> dyan sa Seafood City. <laughs> Opo. Ako kung wala akong ginagawa, nag-i-standby ako eh, dyan sa, nakikipagkwentuhan po ako. Ngayon ay noon nagtatalo kami palagi yan na ang sinasabi ko, yung mga kabig ni Duterte, mga bayaran yan. Ngayon, ang sinasabi niya, noon ha, noon, hindi, mga diehard supporter yan, sabi niya. Ay, okay, ay nagkakaintindihan naman kami na ang sinasabi niya ay talagang mga diehard supporter yan. Pero ang sinasabi ko, doubt ako dyan kako, mga binabayaran yan. Pero sa ngayon, medyo naghinay-hinay na siya eh. Opo, hindi na niya ako, kwan eh, hindi na niya ako, kung sinasabi ko na mga bayaran yan, ay hindi na niya kinukontra. Ibig sabihin, naniniwala din siya sa akin. Oh. Pero dati po, ang sinasabi niya sa akin, mag-ingat ka, sabi niya. Dahil uh, mga diehard supporter yan, sabing ganun. Mayroong ganun, sabi niya. Oh. Pero ngayon, sa dami na po na napapakinggan natin o nababasa natin na kung ano yung mga pinaggagawa ni Duterte, ay imposible na maging diehard supporter pa. Example lang po ha, yung tinanong siya, yung patungkol dun sa sinabi niya na sasakay siya ng Jitsi at itatanim niya ang bandera ng Pilipinas. At nung tinanong siya bakit hindi niya ginawa o bakit hindi pa niya nagawa, ay parang ang sabi niya ay uh, yung nagbibiro lang siya o campaign period yun, ay dapat hindi siya pinaniwalaan. At para pang gusto niyang sabihin na kasalanan pa ng mga tao na naniwala sa kanya o nabudol niya o mga siraulo yung naniniwala sa kanya doon. O, ay bakit pa ngayon may tao pa na maniniwala sa kanya? <laughs> Hindi ba kung tatawagin niya na mga siraulo yung mga nabudol niya? Yan po eh.
Ah, ang sabi po ni Jesus Christ ay, o ng Biblia, ang itinuturo po ng Biblia, kung may tainga kayo, makinig kayo. Those who have ears, let them hear. O let him hear. Hindi ba? Kung may tainga ka, ay makinig ka. Ay ito po, ano, kung sakali man na siya ay, kung sakali man na siya ay diehard supporter, ay masasabi ko lang dyan, kasalanan niya yan kasi hindi niya ginagamit ang tainga niya. Opo. Mayroon po tayong tainga para gamitin natin. Ay hindi ko alam kung tamad o ayaw mag-search o ayaw makinig. Kaya ganyan yan, nagiging blind fanatic. Pero ako, hindi ako naniniwala na blind fanatic yan eh. Kasi umiyak siya eh. Umiyak siya eh. Oh. Ang ibig sabihin niyan ay alam niya na mali siya. Kasi kung alam niya na tama siya, ang gagawin niya ganun kay De Lima. Lalaban siya. Ipaglalaban niya yan. Eh ano kung mabilanggo mo? O ano kung ibilanggo niyo ako? Ganun kay Trillanes. Nabilanggo ng mahigit pitong taon pero hindi umatras. Kasi alam niya ang pinaglalaban niya. Hindi umiyak. Hindi, hindi bumalik luhod o yung mga kasamahan niya kasi ni Trillanes, sila Maestro Ocampo, ay nagbalik loob kay G M A at pinatawad. Hindi sila na-reinstate sa military pero nakakuha sila ng mga civilian position. Oh, katulad yan ni Faeldon, hindi ba? <laughs> Oh, ganyan eh. Sila Faeldon kasama yan. Aywan ko lang kung kasi tumakas yan si Faeldon eh. Nag-iskapo po yan eh sa, sa bilangguan. Pero yung sila Maestro Ocampo, yung grupo nila, nagbalik loob sa pamahalaan, sumumpa kay Angelo Reyes at saka kay Gloria Macapagal Arroyo. Pero yung grupo naman nila Trillanes, hindi po, hindi po nag, naghumingi ng tawad. <laughs> Hindi po. Sila ay uh, pinatawad ng Kongreso nung naging presidente na si PNoy. Opo. Ang nag-initiate po ng pardon ay ang Kongreso. Hindi po si PNoy. Pinirmahan na lang ni PNoy. Ayan po ano. Ngayon, dapat ganun. Kung talagang totoo ang sinasabi mo, uh, Jun Abines, Kung Abines ba yan o ano bang, paano ba ang pronunciation yan? Ay Jun Abines. Ayan ang basa ko eh. Kung talagang totoo ang sinasabi mo, huwag kang iiyak. Ilaban mo yan. Ilaban mo ah, pero ang problema dyan ay, kwan eh, paninira lang eh. Yun ang nakikita ko. Kaya nga, subaybayan po natin kung ano magiging buhay niyan o ano ang magiging resulta niyan. Pero alam ko ay mayroong kahahantungan yan o may kaparusahan yan kasi Biblia po ang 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 basihan ko po eh. Opo. Pero bago ko ipagpatuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin o nanonood o nagla-like. Uh, salamat po sa inyong lahat. Ano, ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romer Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jonah, ah, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilia Laguinho, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnil Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavieres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Prico Moo Briac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin, subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Inso Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Celo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Uh, yung ibang nag-vlog po tungkol dito, sinasagutan ko po yung, yung sa YouTube channel nila. Ang, ang sagot ko doon ay kawawa ito si, si Jun Abines. Kasi kung binayaran man siya dyan at dahil ngayon ay may kaso na siya, baka kulang pa yung binayad sa kanya. Opo. O kung, kung nagsisinungaling man siya, ay baka balikan siya ng tadhana, ay kulang pa yung kinita niya dyan. Opo. Yun po ang, ang sagot ko dyan. Doon sa mga vloggers. Sumasagot po ako kasi minsan eh, nag, nag, nagko-comment ako eh sa mga vloggers. Kahit na hindi dito sa nirekomenda ko sa inyo, ay nanonood din ako sa iba eh. Opo, magagaling din sila eh. At saka may katotohanan yung sinasabi nila. Pero ngayon po ay isishare ko po itong, kung ano, itong Bible verse. Mabilis lang po kasi dati ko nang tinatalakay po ito eh. Paulit-ulit na lang ako dito eh. Exodus twenty verse sixteen, you must not testify falsely against your neighbor. Yan po ang nakasulat. Hindi ka pwede na, na mag-testify sa hindi totoo. Parurusahan ka po ng Diyos ay. Opo. Ngayon ay linawin lang po natin ano, although na ito naman ginagawa niya, nagbablog lang siya eh. Hindi naman testimony yan eh. Hindi eh. Kasi ang, ang testimony po ay yung under oath. Opo. Ay kaya lang, ang problema dito, paulit-ulit eh.
Ay siguro malakas ang loob niya dahil hindi siya sinisita o baka walang sisita sa kanya. Yun ang, yun, yun ang iniisip niya. Pero paulit-ulit po eh, para na din niyang testimony kung paulit-ulit na. At ayun nga ay puro paninira po eh. Ayaw ko na lang sabihin ano, pero ganyan po ang nakasulat sa Exodus twenty verse sixteen. Ano, you, you must not testify falsely against your neighbor. Inulit po ito sa Leviticus nineteen verse eleven. You must not steal, o huwag ka daw magnanakaw. You must not steal, you must not lie or deceive one another. O ito, matindi na po ito, hindi ba? Hindi na yung testimony eh. You must not lie and or deceive one another. Ayan po. Ay deception po yung ginagawa ni Jun Abines po eh. O, ay pagbabayaran niya yan. First Peter chapter two verse one. Therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking. Ayan po eh, hindi ba? O, sa New Testament po ito. Kaya nga po ang New Testament ay effective po kasi nga pinapaliwanag po ng maigi. Kung yung, yung dati sa Old Testament parang general rule, dito kasi ay inisa-isa na eh. Therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking. Oh. Sa iba, itong evil speaking ay yung kwan ito eh, yung slander ang nakasulat. Oh, huwag mag-slander. Oh, ayan ang ginagawa ni, ni Jun Abines, hindi ba? Malakas ang loob niya siguro kasi malaki ang kita niya o yung sinasandalan niya si Duterte ay malaking tao dati. Oh, ay ngayon ay na-check siya. Kasi nga ay pinag-aaralan siguro yung mga sinasabi niya ay dinimanda siya. Ayan po ano. Ngayon ay ito po sa Luke eight verse seventeen, for nothing is secret that will not be revealed, nor anything hidden that will not be known and come to light. Yan po eh.
Yan po ang, ang, ang katotohanan po ng buhay. Lahat po dito mabibisto. Lahat yan. Ay katulad yan, ay naninira lang ito si Jun Abines. Ay ngayon iiyak-iyak siya, hindi ba? O, at pinapalabas niya na minamaltrato siya o sinisingle out siya, ay kasalanan mo yan. O, kasalanan mo po yan. At ako po ay bihira akong mag, magtalakay ng ganito na, na personal o, o parang sinisingle out. Pero ay pinakinggan ko po yung mga salita niya eh. Opo. Grabe po talaga na dapat talaga ay kasuhan yan. At yan na nga, kinasuhan na siya. At yan ay wala pong lusot ito sa tansya ko. Kasi nga eh, nakuha yung laptop niya, nakuha yung, yung computer niya, yung cellphone niya, ay naandun po eh, ang mga contact niya eh, o ano yung mga pinagsasasabi niya eh, o yung mga sinusulat niya, naandun po yan. Ay plus pa itong yang sa YouTube, hindi ba? Ay, hindi na niya mabura yan eh. Kaya ang gagawin lang niya, iiyak siya. Hindi ba? O kaya nga ay mga kababayan, mga minamahal, ay mag-ingat-ingat po tayo at maging mapagmatsyag po tayo. Gamitin po natin ang ating tainga o ang ating mga mata. Mag-observe po tayo. O, at huwag tayong agad-agad maniniwala dyan sa mga kwan, mga, alam niyo po, mga propaganda lang yan eh. Opo. Ay binabayaran sila dyan kasi nga ay ang pagkaintindi ko dyan ay propaganda lang yan. Kasi kung hindi propaganda yan, hindi iiyak yan eh. Ilalaban yan kahit na ibilanggo siya. Kung yun talaga ang, ang alam niya. Na si Duterte daw ay magaling, <laughs> hindi ba? Magaling daw eh. Ay nako po, ay, ay, aywan ko lang ha, pero uh, wala na po tayong oras ano, at uh, hanggang dito na lang po ano, at sana ay may naintindihan tayo sa, sa talakay ko ngayon. Actually, wala akong mood sa ganitong topic eh. Pero gusto ko lang ipakilala na yung salita ng Diyos. Yan nga, yung, yung isinir ko sa inyo. There is nothing concealed that will not be revealed. Ayan po. And there is uh, nothing hidden that will not be exposed and come to light. Ayan po ano. O sige po at uh, uh, hanggang dito na lang po ano, at salamat po sa inyong pakikinig, at dinadalangin ko po sa mga nakikinig ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. O sige po at salamat po ng marami. Salamat po.